Ang papel na ginagampanan ng mga sundalong itim, lalo na sa Afrika noong ikalawang digmaang pandaigdig, ay halos kinalimutan na ng panahon. Kahit pa sila ay palaging nagiging bahagi ng mga mahahalagang labanan na nakapagpapalaya ng bayan, ay kokonti o halos walang pagkilalang ibinibigay sa kanilang mga kabayanihan dahil lang sa iisang dahilan, ang matinding diskriminasyon ng lahi at pagtatangi ng mga kulay, gayong ang tapang mo'y tapang ko rin at ang buhay mo'y parehas lang ng sa akin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang nag-alay ng buhay para sa bayan at gumawa ng sakripisyong higit kanino paman. Ngunit nang dahil lang sa pagkakahati-hati ng kulay, sila'y minamaliit kalimitan, gayong sila pa yung nakagagawa ng kakaibang paraan ng pakikipaglaban sa kabila ng pagkakabihag at pagpapahirap sa kanila ng mga kaaway. Ang kwento ni Lance Corporal Job Maseko, ang prisoner of war na nagpalubog sa barkong pandigma sa pamamagitan ng lata ng gatas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Isa na siguro sa mga sundalong Aprikano ang karapat-dapat bigyan ng pinakamalaking pagkilala ay si Job Maseko, na nakagawa ng kagilagilalas na kabayanihan sa kabila ng kawalan ng pag-asa. Siya ay isinilang noong taong nineteen twenty-two. Bago pa man ang digmaan, siya ay isang minero at minsan naman ay delivery man na naglalakbay sa malalayong lugar sa kanilang bayan sa South Africa. Ngunit noon pa man, base sa pagtatangi ng lahi, ang mga Afrikanong kagaya niya ay nabibilang sa pinakamababang uri. Sinundan ito ng iba pang mga lahing itim at ang palaging nasa tuktok ay ang mga lahing puti. Ganon din umiiral ang pagtatanging ito sa antas ng pagtatrabaho, kung saan kalahati lang ng sahod ng mga puti ang nakukuha ng mga kulay itim at kalahati pa ng mga itim na ito ang para sa mga Afrikanong kagaya ni Job Maseko. Parehas din ito sa rasyon ng mga pagkain at sa haba o bigat ng mga trabaho, kung saan naman palaging nasa ilalim at naaapi ang mga Afrikanong kulay itim. Ang kanilang bansa noon ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Briton, kaya't nang pumutok ang digmaan, sila ay naging bahagi ng Allied, kung saan hinarap nila ang napakalaking puwersa ng mga Aleman at ng Italia.
Ang mga puti lamang din noon ang pinapayagang magsundalo at humawak ng armas, pero dahil sa napakalakas ng mga kalaban, si Job Maseko ay iisa lamang sa libo-libong mga Aprikano na nag-volunteer at nakiusap na makipaglaban din sa mga mananakop. At dahil sa laki din ng pangangailangan ng mga Briton sa manpower, ang pulisiyang iyon ay nagbago at pinayagan na rin nila ang grupo ng mga Aprikanong ito na makasama sa hukbo ng mga puti. Pero ganun pa man, nakasapi nga sila sa hukbo, ngunit sila ay hindi isinasama sa combat operations, kundi sila ay ginawang mga utusan lamang sa kampo kung baga sa atin. At bigyan man sila ng mga armas, ang mga ito ay tanging mga sibat na kawayan lamang na siyang inilalaban sa mga machine guns at mga kanyon ng mga Aleman. Merong isang pantalan sa kanilang lugar ang mahigpit na pinaglalabanan ng Allied at Axis powers. Ang pantalan na ito ay nag-iisa sa rehiyon na yun, kaya't maituturing na napakagandang strategic positions noon kung mapapasakamay nino man. Ang pantalan na ito ay nagpapapalit-palit din ng kontrol dahil sa napakaraming matitinding labanan ang ginaganap dito. Ito ay ang pantalan ng Tobruk sa bansang Libya. Unang bahagi ng taong nineteen forty-two, ang pantalang ito ay kontrolado noon ng mga Briton na pilit inaagaw pa rin ng mga Aleman. Kasama ng hukbo ng mga puti, ang sampung libong South African troops ang naatasang dumepensa sa pantalan na ito at sa kanila ay isang libo dalawang daan ang native na kalahi ni Job Maseko. Sa pilit na pagbawi ng mga Aleman, binomba nila ng walang humpay ang pantalan at nang mapagtanto ng mga Briton na napakalakas ang puwersang sumasalakay ay tsaka palang binigyan ng mga rifle ang grupo ni Maseko na dati mga sibat lang ang hawak. Dahil walang air support sa lugar ang mga Briton noong mga panahon na yun, ang kanilang himpapawid ay pinagharian ng mga German aircraft. Walang kalaban-laban ang grupo ng mga dumedepensa, kaya't pagkalipas lang ng ilang buwan na labanan, ang kanilang commander ay wala nang nagawa pa kundi sumuko na lang noong buwan ng Hunyo taong nineteen forty-two. Si Job Maseko ay iisa lamang sa higit tatlumpu't dalawang libong sundalong naging prisoners of war ng puwersang Aleman at Italiano. At maging sa pagkakabihag na ito ay nagaganap pa rin ang matinding diskriminasyon ng lahi. Dahil ang mga puting bihag ay dinadala nila sa mga concentration camp sa Europa, habang ang mga itim naman ay sa mga kampo sa Italia kung saan sila ay regular na tinotorture at puwersahang pinagtatrabaho sa kalunos-lunos na kondisyon. twenty anyos lamang si Job Maseko ng mga panahon na ito at siya ay kabilang sa puwersahang pinagtatrabaho kagaya na lang ng paggawa ng kanilang mga depensa sa kanilang mga hangganan at ang pagkakarga ng mga supply sa mga barkong pandigma, kabilang na ang mga pagkain at mga armas na ginagamit ng mga tropang Aleman at Italiano. Buwan ng Hulyo taong nineteen forty-two, isang buwan pagkatapos matalo sa labanan at mabihag, si Job Maseko ay hindi pa rin nawawalan ng loob na makipaglaban.
Bagamat sila ay pinapahirapan sa pagtatrabaho, patuloy siyang umiisip ng paraan para makaganti sa mga bumibihag sa kanila. Hanggang sa sumapit ang ika dalawampu't isa ng Hulyo sa taon na yun, habang sila ay nagkakarga ng supply sa isang barkong pandigma, pinulot niya ang mga pulburang naiiwang nagkalat sa mga basyo ng bala at ang mga ito ay tinipon niya sa isang lata ng gatas at nilagyan ng mitsa. Palibhasa ay dating minero bago maganap ang digmaan, si Job Maseko ay nakagawa ng improvised na pampasabog. Sa tulong ng tatlo niyang kaibigan, siya ay nagsabi sa mga ito na abalahin ang mga gwardya at i-cover siya sa kanyang gagawin, kahit pa ang katumbas nooy kamatayan kaagad sa oras na siya ay mahuhuli. Sa huling pagkakarga nila sa barko, si Job Maseko ay dali-daling nagtungo sa kinilalagyan ng mga gasolina at doon inilagay ang pampasabog para ma-maximize ang lakas nito. Pagkatapos niyang sindihan ang mahabang mitsa, ay isinarado na nila ang barko bago lumabas at bumalik sa kanilang barracks. Ang haba ng mitsang iyon ay sapat na para palipasin ang mahabang oras bago sumabog, nang sa ganun hindi sila paghinalaan na siyang may kagagawan. At ilang sandali pa nga ang lumipas habang abala ang lahat sa pagtatrabaho, ay bigla na lang isang malakas na pagsabog ang siyang naganap sa isang barko na dahil sa sobrang lakas ay minuto lang ang binilang at ito ay tuluyan na ding lumubog kaagad. Gulat na gulat ang mga Germans kung paanong nangyari yun gayong wala namang bumobomba sa kanila, kaya't hinanap nila sa mga bihag kung sino ang nagsisigarilyo sa loob. Pero sinagot sila ng mga ito na kahit kailan ay walang nakapagsigarilyo sa kanila dahil ito nga ay matinding ipinagbabawal sa kagaya nilang mga Aprikano. At sa puntong iyon nga ay nakaligtas sa parusang kamatayan si Job Maseko. Ilang araw pa ang lumipas pagkatapos ng pagsabog, siya ay nakatakas na rin sa concentration camp kung saan tatlong linggo siyang naglakbay sa disyerto at teritoryo ng mga kalaban at nagawa pa niyang kumpunihin ang isang sirang lumang radyo ng mga Aleman at nagawang makontak ang grupo ng Allies. Nakipagkita siya sa mga ito at ibinalita na isang barkong pandigma na may kargang mahalagang armas at kagamitan ang lumubog. Pagkatapos nun ay muli nilang sinalakay at nabawi nga ang kontrol sa pantalan mula sa puwersang Aleman at Italiano at nailigtas ang iba pang mga bihag na nandoon. Dahil sa kanyang ginawang kabayanihan, si Job Maseko ay inirekomendang gawaran ng Victoria Cross na siyang pinakamataas na pagkilalang maaaring tanggapin ng sundalo ng British Empire o katumbas ito ng Medal of Honor ng mga Kano. Ngunit dahil nga sa kulay ng kanyang balat bilang Aprikano na palaging nasa ilalim ng mga polisiyang panlahi, ay hindi iyon inaproba ng mga general. Sa halip ay military medal lang ang iginawad sa kanya na pantatlo lang sa itaas ng mga medalya. At ang masaklapan nito ay Corporal Job Masego ang inilagay nila sa pagkilala sa halip na Maseko na siyang tunay niyang apelyido.
Si Corporal Maseko ay nakatanggap pa rin ng ilan sa mabababang medalya sa buong panahon niya sa serbisyo bilang kapalit ng kanyang kabayanihang ginagawa. Pagkatapos ng digmaan, kagaya din ng maraming mga dinedemolish na sundalo mula sa serbisyo, libo-libong mga kagaya ni Job Maseko ang nahihirapang makahanap ng trabaho bilang mga sibilyan na hindi man lang binigyang konsiderasyon ang kanilang pagiging dating sundalo na lumaban para sa bayan. At ang isa pang pinakamasaklap na kapalaran, di tulad ng mga puti na nagkaroon ng mga pensyon pagkalabas sa hukbo, ang mga Afrikanong kagaya nila ay nakatanggap lamang ng isang pares na bota at bisikleta bilang katumbas ng kanilang pag-aalay ng buhay para sa bayan. Si Job Maseko ay nanatiling namuhay na mahirap kung saan noong ikapito ng Marso taong nineteen fifty-two, siya ay nasagasaan pa ng tren at namatay sa kalunos-lunos na paraan. Ang ginastos sa kanyang lamay hanggang sa libing ay pinag-ambag-ambagan lamang ng kanyang mga kababayan at ang natira sa malaking bahagi nito ay inutang pa rin nila kung saan saang institusyon. Si Job Maseko ay pumanaw sa edad na trenta anyos lamang. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli.